Abiso, ang video na ito ay naglalaman ng buod ng akdang El Filibusterismo. Ang mga kaganapan, tauhan, at mga pangyayari na naiulat ay salig lamang sa buod ng akda at maaring may mga pagbabago o pagkakaiba sa orihinal na teksto. Hinihikayat namin ang mga manonood na basahin ang orihinal na akda upang masuri at maunawaan ng lubos ang mga konteksto at mensahe ng kwento. Ang pag-unawa sa buong akda ay maaring mag-iba depende sa interpretasyon ng bawat isa. Maraming salamat sa inyong pang-unawa. Ang Kabanata dalawa ng El Filibusterismo ni Jose Rizal ay may pamagat na Sa Kumbento. Sa kabanatang ito, ipinakita ni Rizal ang kaganapan sa kumbento na kung saan naroon si Kapitan Tiago, ang kanyang ina, at ang mga madre. Nag-umpisa ang kabanata sa pag-aalala ni Kapitan Tiago sa pagkawala ng kanyang anak na si Maria Clara. Si Maria Clara ay nagpakita ng hindi pangkaraniwang ugali noong gabi bago ito nawala. Ipinakita niya ang pagpapahirap sa kanyang sarili sa pamamagitan ng paghahagis ng kanyang larawan sa krus at pagtutuwid sa isang patalim. Ito ay nagpabahala kay Kapitan Tiago. Nang sumapantaha, binisita si Kapitan Tiago ng kanyang kaibigan na si Padre Irene, isang madreng pamilyar. Si Padre Irene ay nag-alok ng tulong sa paghahanap kay Maria Clara at inalok niyang gumawa ng mga ritual para sa kaligtasan ng dalaga. Ipinakita rin sa kabanata ang pag-aalala ng madreng si Victoria tungkol sa mga nababalitaang masamang pag-uugali ni Maria Clara. Nagpasya si Victoria na hindi siya magpapaloko at sasabihin ang totoo tungkol kay Maria Clara kahit na ito ay magdulot ng hindi magandang epekto sa kanyang kaibigan. Sa huli ng kabanata, nagkaroon ng muling pagtutuos sa pagitan ni Kapitan Tiago at Padre Irene. Nagpahayag si Padre Irene ng kanyang pagtutol sa pagsasagawa ng mga ritual para kay Maria Clara. Sa halip, ipinayo niya na maghintay si Kapitan Tiago at magdasal na lamang para sa kaligtasan ng kanyang anak. Sa Kabanata dalawa ng El Filibusterismo, ipinakita ni Jose Rizal ang mga salik ng relihiyon at kasaysayan sa pag-unlad ng kwento. Nagsilbing background ang kumbento para sa mga pag-uugali at pangarap ng mga pangunahing tauhan.